Welcome back sa Usapang Loan at Online Lending. In this video, pag-usapan natin ang tungkol po uli sa Public Online Loan App. Actually, nag-upload kami kahapon about sa bagong online lending app na to. At mayroon kaming nakuhang mga comment mula po sa mga nag-try na umutang dito sa app na to. At paalala lang po sa lahat, public warning po, si Public Online Loan App ay nanghihingi ng membership fee na 750 at mayroon pang 150 na processing fee. So based po doon sa mga previous uploads namin, kapag mayroon pong perang involved sa isang online lending app, ito ay napakalaking scam. Klarong-klaro na ito po ay isang scam. Ang pautang ng mga online lending app, kahit na loan shark sila, ay hindi po sila humihingi ng paunang bayad, gaya na lang ng membership fee at processing fee. Mas worse pa po ito sa mga loan shark dahil siguradong iiyak kayo pagkatapos nyo pong magbayad sa kanila dahil yung pinapromise nila or ipinangako nilang halaga. Marami ang naengganyo na magbayad dahil malaki po ang halaga na ino-offer nila. 40,000 pataas, 50,000 pataas. Marami po ang mga ads ngayon sa Facebook, iba't ibang pangalan, pero walang ibang hangad kundi mang-scam. So wag po kayong maniwala. Again, uulitin ko ng uulitin, kapag umutang kayo sa any lending app na mayroong paunang bayad for membership fee at saka mayroon pang processing fee, ito po ay malaking scam. Hindi po ito totoong nagpapautang. Gusto lang nilang makakuha ng pera mula po sa inyo. Kaya tandaan nyo po itong online lending app na to, Public Online Loan App, under po kay Shaikh Rahima. So dito pa lang doubt, doubt na doubt na tayo. May paghihinala na tayo na ito po ay mang-i-scam lang po sa inyo. Sa kasalukuyan, mayroon pong nag-comment na nakapagbayad na. Ito yung pinakamahirap. Dahil hindi niyo na po makukuha yung binabayad ninyo at wala na po kayong maaasahan pang pera na ipapautang sa inyo. Hindi po totoo yung pautang nila na malaking halaga ng pera. Bakit marami pa rin ang naiinganyo, marami pa rin ang naluloko sa ganitong uri ng modus ng mga scammer? Guys, mahirap po kumita ng pera. Mahirap na mahirap po. Actually, itong estilo na to, itong modus na to, matagal na to eh. Uso talaga to sa mga foreigner na mga scammer. Dati pumapasok sila sa iba't ibang mga groups, iba't ibang mga page. At kung mapapansin nyo, ang dami po nila kahit sa live streaming, nandyan po yan sila, magko-comment po yan sila. Ang sasabihin doon na nagpapasalamat ako kay, i-mention nila yung pangalan para hahanapin nyo din sa Facebook or hahanapin nyo din sa YouTube. O, hahanapin nyo para umutang. Pero yung mga yon po ay kasabwat po yun sa mga scammer. Kasabwat po sila. Hindi po totoo nga nagpapautang po sila. Yung ang galing po nilang magpapaikot ng tao. Sobra, ang galing. Yung mapapauo ka talaga. Kaya mas mabuting huwag nyo na po silang kausapin. Huwag nyo po silang kausapin dahil kapag kinakausap nyo po yan sila, maaaring makapagpadala kayo ng pera na hindi nyo namamalayan. Later on na, nung ine-expect nyo pera ay wala pala. Kaya mag-ingat, mag-ingat po, mag-ingat sa mga nagsilabasa na ngayon. After OKCash, sino bang sumunod? OKCash, tapos ito si Public Online Loan App, mayroon pang isa eh. Grabe ang mga scammer ngayon. Wala silang magawa kundi naghahanap na magiging biktima. Yung mga inosente, walang kaalam-alam, hindi nagre-research, agad talagang maniniwala. Kasi ang galing nga nilang magsalita. Ang galing nilang magpapaikot.
Pakiusap lang po, mga kababayan ko, mga subscribers ko, mga viewers ko, please wag kayo agad-agad maniwala. Again, pag may involved na pera, tapos ang sarap kasi nilang magpapaikot sa inyo. Kunwari, ano pa yan eh. Actually, kinakausap ko na sila minsan eh. Hinihingi yung mga personal information mo. Oh, hinihingi yung mga personal information mo hanggang makuha nila yung loob mo. Oh. Doon na. Doon na papasok yung kailangan mo magbayad ng membership fee at saka yung processing fee. Yung mga inosente talaga, walang kaalam-alam sa pasikot-sikot sa mundo ng internet, mapapaniwala talaga. At ang dami na pong nagiging biktima. Ang dami na pong nakapag-send ng bayad. So tiba-tiba ngayon ang mga scammers. Wala na kasing maniniwala sa kanila, sa mga yung estilo nila na magko-comment-comment doon sa mga group, sa mga page. Wala nang masyadong naniniwala doon. Although mayroon pa rin naman na pakonti-konti. Pero mas marami ngayon, nag-take advantage po sila sa mga online lending. Oo, sa mga online lending dahil ang dami pa ring umuutang sa mga online lending app. Malamang may connection din ito sa mga loan shark na online lending. Baka nalugi na yung iba dahil wala nang nagbabayad. So ang ginawa nila ngayon, yung mga inosenteng tao, yon ang binibiktima nila. Kaya mag-ingat po tayo. Public Online Loan App, tandaan niyo po ang pangalan, humihingi ng membership fee at processing fee. Isang malaking scam po yan pag mayroon pong money involved bago i-release yung utangin or yung perang uutangin ninyo. So sana po mayroon kayong natutunan at magising kayo sa katotohanan na hindi po totoo. Maraming salamat po sa inyong lahat at see you in our next video. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang aming notification bell. Hanggang sa muli, paalam.